Ang pambungad na eksena ay nagtatampok sa 12 taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Dre Parker, na nakatira kasama ang kanyang biyudang ina na nagngangalang Sherry sa lugar ng Detroit. Isang araw, ang dalawa ay kailangan na umalis sa kanilang bayan at lumipat sa China dahil si Sherry ay lumipat ng trabaho sa isang pabrika ng kotse. Si Parker ay tila hindi natutuwa tulad ng kanyang ina dahil iniisip niya na ang bagong lugar ay hindi magiging maayos tulad ng kanyang bayan. Sa kabila nito ay wala siyang ibang pagpipilian. Kasunod nito, nagpaalam sila sa kanilang mga kaibigan at kapitbahay bago umalis papunta sa paliparan. Habang nasa biyahe, tumingin ang kanyang ina ng ilang mga pagtuturo sa wikang Chinese at hinihikayat si Parker na gawin din yon. Gayunpaman, ang batang lalaki ay hindi nagpapakita ng anumang interes dito. Pagdating sa Beijing, sinalubong sila ng isang babae na naggagabay at nagdadala sa kanila sa bago nilang tirahan. Napag-alaman ni Parker na ang kapaligiran sa Beijing ay ganap na naiiba kumpara sa dati niyang tinitirhan. Kahit ang paborito niyang pinapanood ay Chinese ang pananalita na hindi niya maintindihan. Sa kabutihang palad ay nakahanap siya ng isang kalapit na batang lalaki na nagngangalang Harry, na nagsasalita ng Ingles at hindi nagtagal ay nakipagkaibigan sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, hiniling ni Sherry kay Parker na tawagan ang isang maintenance na nagngangalang Mr. Han dahil hindi gumagana ang faucet ng mainit na tubig. Sinunod niya ang utos ng kanyang ina at hinanap niya si Mr. Han. Sinusubukan niyang magtanong sa mga lokal na tao ngunit tila walang nakakaintindi ng Ingles. Sa kabila nito, kahit papaano ay nahanap niya si Mr. Han na kasalukuyang kumakain. Nagreklamo si Parker tungkol sa faucet, ngunit hindi siya pinansin ni Mr. Han at nagpatuloy sa pagkain. Kalaunan sa araw na iyon, pumunta si Parker sa isang parke at naglaro ng basketball kasama si Harry at ang iba pang mga lalaki. Sa gitna nito ay napatingin siya sa isang batang violinist na nagngangalang Meiying, na gumanti rin ng tingin sa kanya. Napansin ito ni Harry at iminungkahi sa kanya na kausapin niya ito kaya sinunod niya ang kanyang payo. Kumpiyansa siyang lumapit sa babae at sinubukan na makipag-usap sa kanya gamit ang hindi naiintindihan na Chinese. Pero laking gulat niya nang tumugon ang dalaga gamit ang Ingles, na ikinatuwa niya. Hindi pa nagtatagal simula nang mag-usap sila ngunit ginulo na sila ng isang 15 taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Cheng, na ang pamilya ay kasangga ang pamilya ni Meiying. Itinulak niya si Parker sa sahig at sinimulan siyang bugbugin. Sinubukan ng ating bida na gumanti ngunit dahil ito ay may kaalaman sa Kung Fu, madali siyang natalo ni Cheng. Di nagtagal ay pinatigil ni Meiying ang laban na sinigawan si Cheng na umalis. Pagkatapos nito ay umuwi si Parker at tahimik na pumasok sa kanyang silid upang magtago sa kanyang ina. Kinabukasan ay nilagyan niya ng makeup ang kanyang mukha upang itago ang mga sugat bago tumuloy sa kanyang bagong paaralan.
Pagdating doon, nalaman niyang si Meiying, Cheng at ang kanyang mga barkada ay nag-aaral din sa parehong paaralan. Sa oras ng kainan ay sinadya ni Cheng na mabangga si Parker saka binato sa kanya ang tray ng pagkain, pero bago pa man sila mag-away ay umeksena na ang principal at inayos ang sitwasyon. Sa hapon ay binisita ni Mr. Han ang apartment ni Parker para ayusin ang faucet at nakita niya ang bata na nagsasanay ng kung fu mula sa telebisyon. Pagkatapos mag-ayos, tinawag niya si Parker para turuan kung paano buksan ang mainit na tubig ngunit hindi siya pinansin. Kaya naman binato niya ng takip ng toothpaste si Parker na saktong tinamaan sa leeg dahilan para magulat siya. Hindi nagtagal ay umuwi si Sherry na naiinis sa araw-araw na pagiging walang disiplina ng kanyang anak dahil sa palagi nitong pag-iwan ng damit sa sahig. Pinagalitan siya ng kanyang ina habang si Mr. Han ay nakikinig sa kanilang pag-uusap. Kinabukasan sa paaralan ay narinig ni Parker ang tunog ng violin na nagudyok sa kanya na pumasok sa isang auditorium, at doon ay nakita niya si Meiying na nagsasanay para sa paparating na audition. Sinabi niya na ang pagsali sa akademya ay napakahalaga para sa kanya at sa kanyang pamilya, kaya kailangan niyang ibigay ang kanyang makakaya. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol nang pumasok ang kanyang guro, na nagudyok kay Parker na umalis. Paglabas na paglabas niya ay muli siyang hinarap ni Cheng at ng kanyang barkada. Binalaan siya ng mga ito na lumayo kay Meiying kung hindi ay mangyayari ang hindi dapat mangyari. Pagkatapos ng klase, si Parker at ang kanyang ina ay naglalakad pa uwi nang makita nila ang paaralan ng Kung Fu. Sinimulan ni Parker na galugarin ang lugar ngunit hindi nagtagal ay nakita niya si Cheng na nagsasanay sa isa sa mga silid. Dahil dito ay nawala ang kanyang pananabik at hiniling niya sa kanyang ina na umalis kaagad sa lugar. Dahil nag-aalala sa biglaang pagbabago ng ugali ng kanyang anak, nagtanong si Sherry kung ano ang nangyayari kaya naman inilabas ni Parker ang kanyang sama ng loob. Sinabi niya na kinamumuhian niya ang lugar na ito at ipinahayag ang kanyang pagnanais na bumalik sa Amerika. Kahit naiintindihan niya ang kanyang anak ay walang magawa si Sherry kundi malungkot para sa kanya. Isang araw, ang buong mag-aaral sa paaralan ni Parker ay naglakbay sa Forbidden City. Bagamat sumama ang bata, pinipigilan niyang makipag-usap ng husto kay Meiying dahil sa patuloy na pagbabantay ni Cheng. Pagkatapos ng biyahe, pauwi na sana si Parker nang mapansin niya si Cheng at ang kanyang barkada na nagtitipon sa kalsadang dadaanan niya. Para hindi siya makita, nagtago siya sa likod ng kotse at hinihintay na umalis ang grupo. Sa sandaling iyon ay napansin niya ang isang balde ng maruming tubig at isang mapaghiganti na ideya ang pumapasok sa kanyang isipan. Inihagis niya ang tubig kay Cheng at sa kanyang barkada saka tumakbo palayo. Galit na galit na hinabol siya ng mga batang lalaki sa mga lansangan at kalaunan ay nakorner siya sa isang eskinita. Kasunod nito ay sinimulan siyang bugbugin ng grupo, na pinabagsak siya sa sahig.
Ngunit nang ilalabas na ni Cheng ang isang malakas na suntok, biglang hinawakan ni Mr. Han ang kanyang kamay saka siya tinulak palayo at hiniling na umuwi. Gayunpaman, ang mga bata ay hindi sumunod at sa halip ay inilunsad nila ang kanilang pag-atake kay Mr. Han na nagsisimula ng isang laban. Bilang tugon, ang matandang lalaki ay umiiwas sa bawat pag-atake at sa halip ay pinapatamaan sila gamit ang isa't isa. Nagawa niyang talunin sila nang hindi man lang naglulunsad ng isang nakakasakit na pag-atake, at sa huli ay pinalayas niya ang grupo na inihahayag ang kanyang sarili bilang isang Kung Fu Master. Bilang resulta, inasikaso ni Mr. Han ang mga pinsala ni Parker gamit ang mga sinaunang pamamaraan ng Chinese medicine na tinatawag na fire cupping. Ipinaliwanag din niya na si Cheng at ang kanyang mga kaibigan ay hindi likas na masama ngunit naimpluwensyahan lamang ng kanilang guro na si Master Lee, na nagtuturo sa kanyang mga estudyante na huwag maawa sa kanilang mga kaaway. Dahil naiintriga, tinanong ni Parker kung maaari niya siyang turuan ng Kung Fu ngunit tumanggi si Mr. Han at sa halip ay dinala siya sa studio ng Fighting Dragon ni Master Lee para makipag-ayos. Doon ay marahas na tinanggihan ng malupit na Master ang pakikipag-ayos at sa halip ay hinamon si Parker na makipaglaban kay Cheng. Dahil ayaw na nilang lumala ang sitwasyon, nagpasya sina Mr. Han at Parker na umalis ngunit pinigilan sila ni Master Lee. Nagbanta si Master Lee sa pagsasabing hindi niya sila papayagan na umalis, maliban na lang kung makikipaglaban ang isa sa kanila. Kasabay nito ay napansin ni Mr. Han ang poster ng paligsahan at nakaisip siya ng isang plano. Iminungkahi niya na maglaban si Parker at ang estudyante ni Lee ng one-on-one sa paparating na kompetisyon. Hiniling din niya na hayaan muna si Parker ng mga estudyante ni Master Lee upang makapagsanay hanggang sa kompetisyon. Malungkot na tinanggap ito ng Master hangga't ang bata ay magpapakita sa paligsahan. Sa kanilang pagbabalik, isinalin ni Mr. Han sa Ingles ang buong pag-uusap, kaya't si Parker ay nabigla nang malaman na kailangan na niyang lumaban kay Cheng at sa kanyang buong grupo. Itinuro niya na ang mga kalaban ay pawang mga mag-aaral ng Kung Fu, kung saan sinabi ni Mr. Han na ang kanilang ginagawa ay walang iba kundi kalupitan. Nangako siyang ituturo sa kanya ang tunay na Kung Fu na nagpasigla sa kanya. Kinabukasan, umuwi si Parker mula sa paaralan at dumiretso sa lugar ni Mr. Han para sa kanilang sesyon ng pagsasanay, at pagpasok niya ay nagulat siya nang may makita siyang kotse sa sala. Nagtataka tungkol dito kaya nagtanong siya, ngunit iniwasan ni Mr. Han ang tanong at sinabi lang na walang parking space sa labas. Nang walang karagdagang paliwanag, sinimulan niya ang pagsasanay ni Parker ng Kung Fu na nagsisimula sa mga pangunahing paggalaw tulad ng pagtanggal ng jacket, paghahagis nito, pagpulot nito, at pagsasabit nito. Maraming tanong si Parker, ngunit walang sinagot si Mr. Han at itinuon lang niya ang kanyang pansin sa pagsasanay. Bilang resulta, patuloy na ginagawa ni Parker ang mga paggalaw na ito ng paulit-ulit sa loob ng ilang araw na hindi pinapansin ang mga kondisyon ng panahon. Isang araw ay pinutol ni Sherry ang pagsasanay para imbitahan sina Parker at Mr. Han sa Chishi Festival na magaganap sa gabi ding yun.
Doon ay nakita ni Parker si Meiying at kinausap niya ito. Habang lumalawak ang kanilang pag-uusap, inimbitahan niya siya sa kanyang Kung Fu tournament, at bilang kapalit ay inimbitahan din siya nito sa kanyang violin competition. Matapos mangako na darating para suportahan ang isa't isa, nagsalo ang dalawa sa isang romantiko na halik. Sa susunod na eksena, nagpatuloy ang pag-eensayo hanggang sa tuluyang mabagot si Parker sa parehong nakakatamad na pangkat ng pagsasanay. Nagpasya siyang huminto at sinisi pa si Mr. Han, na sinasabing hindi niya naiintindihan ang Kung Fu. Nang marinig ito, sa wakas ay ibinunyag ni Mr. Han ang tunay na layunin ng tila pare-pareho na mga ehersisyo at ito ay upang bumuo ng memorya ng kalamnan. Habang pinapatunayan, nagulat si Parker nang makita niya na naiiwasan niya ang mga kunwari na pag-atake ng kanyang master. Ipinahayag ni Mr. Han na ang katahimikan at kapanahunan, hindi lamang ang mga suntok at kapangyarihan, ang mga susi sa pagmaster ng Kung Fu. Ipinahayag din niya na ang Kung Fu ay umiiral sa bawat aspeto ng buhay, kabilang ang pagsusuot at pagtatanggal ng jacket. Matapos matutunan ang mas malalim na kahulugan ng Kung Fu, sa wakas ay nagpasya si Parker na yakapin ang kanyang pagsasanay ng buong puso. Isang araw ay dinala siya ni Mr. Han sa isang Taoist temple sa Wudang Mountains, ang lugar kung saan siya nagsanay ng Kung Fu kasama ang kanyang ama. Doon ay nasaksihan ni Parker ang mga pambihirang kakayahan at diskarte sa Kung Fu. Bukod dito, lalo siyang namangha nang makita ang isang babae na pinapagaya sa cobra ang kanyang mga galaw. Pagkatapos ay ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na matuto ng pareho nito, ngunit iginiit ni Mr. Han na nangangailangan ito ng malaking oras na halos imposibleng gawin bilang isang baguhan. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa tuktok ng templo, kung saan uminom si Parker ng tubig mula sa isang espesyal na balon ng dragon. Pagkatapos nito ay saglit silang nag-ensayo ng Kung Fu bago umuwi. Simula sa susunod na araw, pinataas ni Mr. Han ang pagsasanay sa susunod na antas. Sa pagkakataong ito ay nakatuon sa konsentrasyon, kakayahang umangkop at lakas ng katawan ni Parker. Pagkatapos ng ilang linggo ng mahirap na pagsasanay, binigyan siya ni Mr. Han ng pahinga. Sa araw na ito ay pinuntahan niya si Meiying at hinikayat siyang huwag pumasok sa paaralan para sa isang araw na kasiyahan. Pagkatapos ay gumugol sila ng isang nakakatuwang oras na magkasama, ginalugad ang lungsod at ipinakita ang mga kasanayan ng isa't isa sa pagsasayaw. Sa gitna nito ay nakatanggap si Meiying ng hindi inaasahang tawag sa telepono mula sa kanyang ama, na ipinaalam sa kanya na ang kanyang huling audition ay na-reschedule at nakatakdang magsimula sa susunod na 20 minuto. Dahil dito ay sinundo siya ng kanyang mga magulang at dinala sa lugar kung saan gaganapin ang audition. Tumakbo rin si Parker patungo doon at nakarating bago matapos ang kanyang performance na tinutupad ang kanyang pangako. Nang matapos na ang audition, napansin ng mga magulang ni Meiying na sinenyasan niya si Parker na natapos niya ang lahat.
Gayunpaman, itinuturing nila siyang masamang impluwensya dahil halos nahuli siya sa kanyang audition at dahil dito ay pinagbawalan nila siyang makipagkita sa kanya. Ang masama ang loob na si Parker ay umuwi at nakita si Mr. Han na hinahambalos ang kanyang sasakyan sa isang lasing at sobrang lungkot na estado. Nang tanungin, naiiyak na ibinunyag ni Mr. Han na ngayon ang araw na namatay ang kanyang asawa at 10 taong gulang na anak na lalaki sa isang aksidente sa sasakyan matapos magkaroon ng pagtatalo. Simula noon, sinisira niya ang kotse bawat taon sa anibersaryo ng aksidente at ginugugol ang natitirang taon sa pag-aayos nito upang maparusahan ang kanyang sarili. Upang mawala ang kanyang lungkot, sinabihan niya ang kanyang master na lumabas sa kotse at hinikayat siyang ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay. Mas determinado na ngayon ang bata na magsanay ng mas mabuti para matulungan si Mr. Han na malampasan ang kanyang trauma. Ang mahigpit na pagsasanay ay nagpapatuloy at si Parker ay nakatuon ng higit kaysa dati. Habang papalapit ang kompetisyon, siya ay mas gumagaling sa bawat bahagi ng pagsasanay. Bukod pa dito, tinulungan din ni Mr. Han si Parker sa pagsulat at pagbigkas ng paghingi ng tawad sa wikang Chinese sa ama ni Meiying. Nakapagtataka dahil tinanggap ito ng ama ni Meiying, at pinayagan din niya si Meiying na dumalo sa tournament para suportahan si Parker gaya ng ipinangako niya. Pagkatapos ang eksena ay lumipat sa araw ng paligsahan, at si Parker ay tila kinakabahan na makita ang arena na puno ng mga manonood, at ang kanyang kumpiyansa ay lalong bumaba nang makita ang mabibigat na kalaban. Sa pagsisimula ng unang round, si Parker na nawalan ng kumpiyansa ay lumabas sa bilog, na naging dahilan upang mawalan siya ng isang puntos. Gayunpaman, sa kasunod na round ay pinananatili niya ang kanyang pagnanais at dinaig ang kanyang unang kalaban na nagpapalakas ng kanyang kumpiyansa. Mula sa puntong ito, patuloy niyang tinatalo ang kanyang mga kalaban at unti-unting umuusad sa semifinals. Sa parehong oras, ang mga lalaki mula sa Fighting Dragon ay nakakuha din ng mga tagumpay laban sa kanilang mga kalaban, kung saan si Cheng ang umusbong bilang unang finalist sa pamamagitan ng mga agresibong laban. Sa semifinals ay haharapin ni Parker si Liang, isa sa mga estudyante mula sa Fighting Dragon. Bago ang laban ay inutusan siya ni Master Lee na baliin ang binti ni Parker, na ayaw niyang gawin. Sa kabila ng kanyang paniniwala na kaya niyang talunin si Parker nang hindi gumagamit ng gayong mga style, mahigpit na sinabi sa kanya ni Master Lee na ayaw niyang matalo niya ito dahil ang gusto niya ay magkapinsala ito. Sa pagsisimula ng round, si Liang na sumunod sa utos ay nakipaglaban ng hindi patas sa pamamagitan ng paghatid ng sunod-sunod na suntok sa binti ni Parker. Ito ang dahilan upang siya ay matanggal, na nagresulta sa pag-abante sa finals ni Parker. Gayunpaman, siya ay malubhang nasugatan at isinugod sa medical room. Habang sinusuri, idineklara ng doktor na imposible para sa kanya na magpatuloy sa pakikipaglaban. Samantala, sa entablado ay naghihintay si Cheng na makuha ang tropeyo na inaasahan ang tagumpay kung hindi babalik si Parker sa loob ng ilang minuto.
Sa kabilang banda, nakiusap si Parker kay Mr. Han na pagalingin ang kanyang binti sa pamamagitan ng paraan ng fire cupping. Nag-alinlangan si Mr. Han, ngunit dahil hindi na niya kayang makita na nasasaktan si Parker, gayunpaman ay kinumbinsi siya ng batang lalaki na sinasabi na nais niyang pagtagumpayan ang kanyang mga takot at patunayan ang kanyang sarili sa harap ng lahat. Bilang resulta ay ginawa ni Mr. Han ang tulong na nagbigay daan kay Parker na makabalik sa arena. Di nagtagal ay magsisimula na ang huling round, at isang matinding laban ang naganap sa pagitan ng dalawang magkalaban. Nagbigay si Cheng ng isang malakas na sipa na nagtulak kay Parker palabas ng entablado, at naging sanhi ng pagkawala ng isang puntos. Gayunpaman, mabilis niyang binaligtad ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagtalo kay Cheng at pagkamit ng dalawang magkasunod na puntos. Nang makita ito ay inutusan ni Master Lee si Cheng na puntiryahin ang nasaktan na binti ni Parker. Dahil sumunod sa iniutos, sinipa niya ng malakas ang nasaktan na binti ni Parker na nagbigay sa kanya ng matinding sakit. Ngayong pareho na sila ng puntos, ang sino man na makakuha ng isa pang puntos ang siyang mananalo. Sa kabila ng sakit, kahit papaano ay nakaya ni Parker na bumangon at ginamit ang tindig ng ahas na nakita niya sa templo noong nakaraan. Matagumpay niyang namanipula ang paggalaw ni Cheng at nahuli siya sa pamamagitan ng pagsipa sa ulo, dahilan para makuha niya ang huling puntos at sa huli ay manalo. Sa pamamagitan nito, hindi lamang nanalo si Parker sa torneo kundi nakakuha din ng respeto ng kanyang mga kalaban. Magiliw na inihandog ni Cheng ang tropeyo sa kanya, na kinikilala ang kanyang tagumpay. Kasunod nito, lahat ng mga estudyante ng Fighting Dragon ay yumuko kay Mr. Han na tinatanggap siya bilang kanilang bagong master, habang ang isang kawawang si Master Lee ay nanonood. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay mag-subscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!